For today's video mga katrops, panibagong araw, panibagong luto, serya na naman tayo ngayon. At ayan, eto nga pala yung niluto kong ulam namin ngayon. Mm. Mm. So ayun mga katrops, bale meron nga pala tayo ditong maliliit na limango. Kung napapansin nyo ay medyo marami-rami nga rin pala ito. Nasa kalahating supot nga pala ito mga katrops. At kung napapansin nyo nga ay talagang fresh na fresh pa nga ito. Kaya naman talagang nahirapan nga ako sa paglilinis. Kaya naman para hindi na nga ako mahirapan sa paglilinis ay binuhusan ko na nga ito ng mainit na tubig. Kanina kasi mga katrops, nung i-deliver nga nila dito sa bahay, itong mga maliliit na limango o di kaya kung tawagin dito sa mga Ilocano ay kapi, ay agad ko nga itong nilagyan ng yelo nang sa ganon ay makatulog nga sila. Pero parang hindi umepek yung strategy ko. Embes na makatulog ay naging buhay na buhay pa. Kaya naman talagang nahirapan nga ako sa paglilinis neto. Bale, ito nga pala ay order ng atin ng aking malabs doon sa kanyang kakilala. Kanina nga sabi nila masarap nga daw itong gataan. Eh kaso naisip ko na ba't di na lang isangag dahil ulam nga namin ito ngayong hapunan. Naisip ko kasi na baka kapag ka nilagyan namin ito ng gata ay baka hindi nga namin maubos at masira na lang. Hindi tulad ng isasangag na lang para kung may matira nga ay pwede pang almusalin bukas. Isa nga kasi sa masarap na pagkakaluto nito mga katrops ay yung sinasangag lang. Tapos gagawan mo lang ng masarap na sukang sausawan. Grabe, ang sarap nun mga katrops. Lalo na kapag ka pinarisan mo lang ng kaning bahaw. At kahit maliliit nga lang pala ito mga katrops ay talaga namang bawing-bawi sa lige. Kaya naman siguradong napakasarap nito sa kanin. So ayun, bali gusto ko nga lang palang i-shoutout yung mga katrops natin na nagpapa-shoutout. So ayun, shoutout kay Madam Judith Bueta, Mama ni China May Bueta, at kay Mark Joseph Katbagan from Maynila. Shoutout din kay Ashley Ganda from Bulacan. Ganon din kay Bea from Tarlac. At shoutout din daw kay James Del Mundo. Shoutout din kay Madam Rese Valdez. So ayun, shoutout sa inyong lahat mga katrops. Maraming salamat na thank you sa laging pagsuporta. Sa mga katrops din pala natin dyan na gustong magpa-shoutout ay lagi nga lang kayong mag-like, comment and share sa aking latest vlog. Mas maraming like and share ay mas mabilis ko nga kayong mapapansin.
Meron nga rin pala ako dito ano, sausawan. Ayan o. Nilagyan ko ng dahon ng sibuyas, tapos yung native na sibuyas, tsaka suka, asin. Sausaw natin dito. Ano? Tara, kain tayo mga katrops. Mm. First bite. Meron din tayo ditong karne, yung tinatawag na sinamit dito sa Ilocano. Mm. Mm. Mga katrops, oh. Mapula-pula. Mm. Mm.
Mm. Pula oh. Mm. Sarap. Sarap ng aligi niya. Mm. Mm.
So paano ba yan mga katrops? Hanggang dito na lang itong aking vlog. Huwag nyo na rin po palang kalimutang i-like and share itong aking video. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye!